Shoutout muna tayo mga idol sa lahat ng mga member natin na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga channel. Shoutout kay Johnny, kay Idol Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, kay Idol Marvin Malveran, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibet Tumagi, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean Perez at kay Mikuruki. Ang kwento natin na ito mga idol ay ang pagpapatuloy sa kwento ni Badong ang kanyang mga anak na sina Makro at Buhawi. Simulan na po natin ang ating kwento. Sa puntong iyon, nagpasya muna itong si Lolo Ago na umatras dahil mayroong malaking tama ang kanyang anak na si Turko. Bukod pa nito, may mga pinsalang natamo din ang kanyang mga alagad. Kailangan mo nang malapatan ang mga ito ng mga gamot. Habang hinayaan na lamang din ng mga matatandang gabunan na makalayo ang pamilya ng Dikal dahil ang isang matanda, malubha din ang tama nito sa likod. Nagpasya na muna ang mga ito na bumalik doon sa kanilang kuta at ipagpaliban na muna ang gagawing pag-atake doon sa bayan ng Serkulo. Mabilis nang bumaba ng patag ang grupo ng mga Dikal para makapagplano ng bagong gagawin ang mga ito at magamot na din ang mga natamong pinsala at sugat nitong si Turko. Hindi naman mahirap ang mga gagawin na paggamot ng mga ito dahil kasama naman nila ang asawa nitong si Turko na kilala bilang tagagamot sa kanilang grupo at malalakas ang mga tangan sa kaalaman sa gamutan. Ngunit kailangan pa rin ng mga ito ng maayos na lugar na pagdadausan nila ng mga ritual sa panggagamot. Ngunit nang tuluyang makababa ng mga ito doon sa bayan, gulat na gulat ang pamilya ng Dikal nang mapag-alaman nila na patay na ang nag-uutos at nagbayad sa kanila ng malaking halaga itong si Irad. At ayon pa sa mga nabalitaan ng mga ito, pinatay ang grupo ni Irad ng isa pang grupo na galing naman sa karatig na isla.
Pansamantalang kumuha at umupa muna ng kwarto ang mga ito. Pagkatapos, gumawa agad ng mga ritual ang asawa nitong si Turko na si Miring para agad na magamot ang asawa nito. Nagpupulong na din agad ang mga ito. Nabayaran na sila ng kalahati nitong si Irad, kaya wika nitong si Lolo Ago.
Mayroon tayong sinusunod na prinsipyo. Patay man ang nag-utos sa atin ngayon, ngunit hawak naman natin ang kabayaran. Hindi man ito buo, ngunit nakatukan sa atin ang misyon at hindi pa natin natapos iyon. Kung gagaling na ang mga natamong sugat ni Turko, muling aakyat tayo sa gubat na iyon at tuluyan na natin na patayin ang tatlong matatandang iyon.
Sa mga oras na iyon, kasalukuyan din na ginamot ang isa pang anak nitong si Turko ang mga sugat nila ni Uli at Umibaw, ang dalawang alagad ni Lolo Ago na nasugatan din sa labanan na iyon. Makalipas ang ilang mga sandali, nag-iisip na din itong si Lolo Ago kung sino kaya ang grupong nasa likod sa pagpatay kay Irad. Sigurado siyang malalakas din ang mga ito dahil may mga kasamahang mga antingero itong si Irad na may kalakasan din. Ngunit pati ang mga ito napapatay din ng hindi pa nila nakikilalang grupo. Sa kabilang banda naman ng pag-iisip nitong si Lolo Ago, hindi na siya nagugulat kung may mga nagtatangkang pumatay man sa grupo nila ni Irad. Dahil nga alam nila kung gaano kasama ang mga pinaggagawa ng grupo nito ngayon. Samantalang doon naman sa bayan ng Serkulo, nagtataka man ang grupo nila ni Ronron kung bakit hanggang ngayon wala pa rin silang nasisipat na palatandaan tungkol sa mga kurkor. Ngunit iba yung pag-iingat pa rin ang kanilang ginawa dahil mapaglinlang ang grupo ng mga matatandang gabunan, anumang oras pwedeng umaatake ang mga ito. Plano nila ni Toro, matapos ang kanilang problema tungkol sa mga matatandang gabunan, babalik na ang mga ito doon sa isla ng Siquijor para muling makipagkita kay Tatay Dadoy. Mayroong mga mahalagang pag-usapan lamang ang mga ito tungkol sa kanilang misyon. Doon naman sa bukirin ng Tunggo, agad nang bumuti ang kalagayan ng isang matandang tinamaan nitong si Lolo Ago. Wika ng isa sa mga ito.
Hindi na tayo magsasayang pa ng oras. Kailangan natin na sundan agad ang mga iyon doon sa bayan. Magbabayad sila sa kanilang ginawa kay Ake. Tatapusin na natin ang mga pangahas na iyon. Makalipas ang ilang mga sandali, tinawag na ng tatlong matatanda ang limang mga mangingitil na sakop nila. Ang limang ito ang pinakamalakas sa kanilang hanay doon sa mga kurkor. Kakaibang antas na ang lakas ng mga ito kumpara doon sa mga pangkaraniwan. Isasama nila ito sa pagbaba ng bayan para tuluyan na nilang tudasin ang pamilya ng Dikal. Kailangan nila ang limang ito dahil alam nila ang kalakasan ng grupo ng mga iyon. Makalipas lamang din ang ilang mga minuto, kasalukuyang ang mga ito ng patag. Nakahanda na ang mga ito na maulit ang digmaan nila kalaban ang malakas na pamilya ng Dikal. Sa mga pagkakataon din na iyon, pababa na din ng patag sina Makro, Buhawi, Amara at itong si Maya. Dahil nagkakaroon na ng kapayapaan ang kanilang isipan dahil sa pagkamatay nitong si Irad, gusto ng mga ito na makapaglibot din muna sa bayan ng Walog. Ika nga, pares-pares ang mga ito. Magkasintahan na sina Buhawi at Maya, habang ang matalik na magkakaibigan naman na sina Makro at Amara ang magkakasama na may mga lihim na din na nararamdaman sa isa't isa. Bukod sa gusto ng mga ito na makapaglibot doon sa bayan ng Walog, nais din ng mga ito na makapag-imbestiga tungkol sa kamatayan ng grupo nila ni Irad. Nais na malaman ng mga ito kung ano ang mga bagong kaganapan sa grupo nila ni Irad. Makalipas ang ilang mga sandali, tanghali na nang makarating sina Makro doon sa patag. Agad na naghanap ang mga ito ng lugar na makakainan at mapagtatanungan na rin tungkol sa kamatayan nitong si Irad. Ngunit habang kumakain ang mga ito, napapansin agad ng kanilang grupo ang tatlong kabataan na kumakain din doon sa kabilang misa. Ramdam na ramdam nila ni Makro ang kakaibang tangan ng tatlo. Alam nilang bukod sa may tangan ang mga ito na mga mutya, mukhang may mga karunungan pa ang mga ito sa mga orasyon. Mabilis nang nag-uusal ang grupo nila ni Makro ng malalakas na mga harang at pambakod para hindi sila maramdaman ng mga ito. Sa tingin nila, magkasing edad lamang ang mga iyon sa kanila.
Simula doon, minamatyagan na nila ang bawat kilos ng tatlo, isang babae at dalawang lalaki. Palaisipan din kasi sa kanila kung ano ang mga ginagawa ng mga ito. Bakit gumagala ang mga ito dito sa bayan? Hindi pangkaraniwan na makakita sila ng mga kabataan na nandoon sa bayan na mayroong kakaibang lakas na mga tangan. Makalipas ang ilang mga minuto nang umalis na ang tatlo, nagpasya sina Makro na subukan nilang sundan at manmanan ang mga iyon. Ngunit kailangan nilang mag-ingat. Ramdam kasi nila na kakaiba ang tangan na lakas ng mga ito. Dumistansya din ang grupo nila ni Makro at hindi masyadong lumapit doon sa tatlo. Hanggang sa makarating na ang mga ito sa mga eskinita na wala nang masyadong mga gumagalang mga tao. Parang inabandonadong lugar na nga iyon. Dati kasing lungga iyon ng grupo nila ni Irad. Kaya ganun na lamang katahimik dahil karamihan sa mga tao takot na gumala doon sa lugar na iyon. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga sandali, agad na nakakaramdam ang grupo nila ni Makro ng mga mas malalakas na mga presensya. Ngunit sa mga pagkakataon na ito, mga presensya na galing sa kadiliman. Kaya muling nagkakatinginan ang magkakapatid. Wika agad nitong si Buhawi. Makro, mukhang may mga umaaligid na mga kampon ng kadiliman. Natitiyak kong hindi galing ang mga presensyang ito sa tatlong kabataan na iyan. Sabay turo nitong si Buhawi doon sa tatlong sinusundan nila. Ang sagot naman nitong si Makro. Kuya Marco, kailangan muna natin na magtago at magmanman. Masama talaga ang hinala ko sa mga nararamdaman natin. Kaya mabilis na nagtatago ang mga ito doon sa likod ng mga pader na nasa gilid lamang ng lumang gusali. Habang nagtatago ang mga ito, hinahagilap nila sa paligid ang maaring kinaroroonan ng mga kampo ng kadiliman. At ilang sandali lamang nakita nila ang walong mga nagsilakihang uwak ang nakapatong doon sa sanga ng punong akasya doon sa unahan ng isa pang kalye. Tiyak nila ni Makro na hindi mga ordinaryong uwak ang mga iyon. Hinala din nila na parang ang tatlong mga kabataan ang pakay ng mga uwak na ito. Maraming katanungan ang mga ito ngayon sa kanilang isipan sa mga nakikita nila at nararamdaman sa paligid. Samantalang ang tatlong kabataan na naglalakad, napatigil ang pinakapanganay sa kanila, itong si Buwi. Anak ang tatlong ito ni Turko at kabilang sa pamilyang Dikal. Dahil pansamantalang hinihintay pa nila ang tuluyang paggaling ng kanilang ama na si Turko. Kaya nagpasya muna ang tatlo na maglilibot na rin sa paligid ng kanilang inuupahan na bahay. At doon nga sila na pang-abot sa grupo ni Makro doon sa kainan na iyon. Wika nitong si Bowie, "Pakiramdaman ninyo ng mabuti ang buong paligid at humanda kayo sa lahat ng oras. Parang may mga sumusunod sa atin kanina pa. Hindi ko lamang mahanap ang insaktong kinaroroonan ng mga ito dahil mukhang malakas ang kanilang mga puder. At ngayon, nakakaramdam na naman ako ng presensya ng kadiliman." Ang dalawang kapatid nitong si Bowie, dahan-dahan nang hinugot ng mga ito ang kanilang mga armas. Ramdam na din kasi ng mga ito ang mga kampo ng kadiliman na nasa paligid. Ilang sandali pa, agad na napatingala ang mga ito doon sa itaas na bahagi ng mga pader at lumang gusali. Dahil may nakita ang mga ito na tatlong mga anino ang napakabilis na papunta sa kanilang kinaroroonan. Napakabilis na sa loob lamang ng isang segundo, agad nang inaatake sila ng mga ito. At pagkatapos, bumagsak ang mga ito sa kanilang harapan. Nagawa naman ng tatlong mga kabataan na makakaiwas sa ginawang pag-atake ng mga iyon. At ngayon, klaro na nila ang hitsura ng tatlong ito. Ang tatlong matatandang gabunan na nakakaharap nila kagabi lamang. Nagulat din ang tatlong kabataan dahil magaling na agad ang isa sa mga matatanda na tinamaan ng kanilang Lolo Ago sa kanilang labanan. At pagkatapos, may limang mga uwak naman ang napakabilis na bumulusok ang lipad papunta doon sa kanilang likuran. At bago pa tuluyan na bumagsak ang mga ito, agad na nagpalit na ang mga ito ng anyo sa pagiging mga aswang na kurkor. Wika agad ng isa sa tatlong mga matatandang gabunan.
<laughs> Hindi ko agad inaasahan na matatagpuan namin agad kayo ng ganon kadali. Nasaan kaya ang iba pa ninyong mga kasamahan, mga bata? At ang kasama ninyong malakas na matanda? Nandirito kami para tapusin na ang mga buhay ninyo.
<laughs> Kinakabahan itong si Bowie sa kanyang narinig dahil alam nila kung gaano kalakas ang tatlong matatandang ito. At bukod pa sa tatlo, ramdam din nila na malalakas din ang limang mga kurkor na nasa kanilang likuran. Kitang-kita ang mga iyon ng grupo nila ni Makro. Hindi makapaniwala ang mga ito na sa gitna ng katirikan ng araw, umaatake na ang mga aswang. Nakikilala din nila agad ni Makro ang tatlong matatanda.
Mas lalong naguluhan ang mga ito dahil hindi nila kilala ang tatlong kabataan. Bakit nakakalaban na ito ngayon ng mga matatanda? Sa tingin din nila, mukhang dihado ang grupo ng mga kabataan. Batid nila ni Makro na malalakas din ang mga kurkur na nasa likuran ng tatlo. Kaya alam nila ni Makro na sobrang dihado ang tatlo sa labanan. Sa dalawang panig na kanilang nakikita, mas pumapanig ang mga ito doon sa tatlong kabataan dahil alam na nila ang reputasyon ng tatlong matatanda. Ang tatlong kabataan naman, pilit na binabasa ni Makro ang mga kakayahan ng mga ito. Ngunit tulad nila, parang may mga malalakas na poder din ang mga ito. Ngunit mas nangingibabaw talaga ang kasamaan ng tatlong matatandang albularyong gabunan at ng mga kurkor. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, nakita nilang naglalakad na ang tatlong matatanda papunta doon sa kinatatayuan ng tatlo. Wika nitong si Makro. Kuya Marco, sa tingin ko, hindi maaring mayroon tayong makikita na mayroong masasaktan habang saksi tayo sa mga ito. Mas gusto kong tulungan ang tatlong kabataan na iyan. Kung mapapatay natin ang mga matatandang gabunan na iyan, maaring mawala na ang mga pangamba doon sa bayan ng sirkulo. Sagot naman itong si Buhawi na inihanda na ang kanyang pana. Iyan din ang aking iniisip, Makro. Malalakas ang mga aswang na iyan, kaya kailangan natin na mag-ingat din. Pagkatapos mabilis na nag-usal ang mga ito ng mga orasyon. Sina Maya at Amara, mabilis na tumakbo ang dalawang dalagita papunta doon sa unahan na bahagi ng mga gusali para makapwesto na ang mga ito. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, biglang umatake na ang tatlong matatanda. Mabilis naman na umiwas agad ang tatlong mga kabataan sa pangunguna ng kanilang panganay na si Buwi. Ang mga batang ito ay namulat sa tunay na kahulugan bilang mga ngatay, bilang bayaran ng mga kriminal. Ngunit ang kanilang angkan, pinapatay lamang ang mga kampon ng kadiliman at kung may mga albularyo at antingero man sila na pakay at may mga ginagawang kasamaan, walang pagdadalawang isip. Nakitilan nila ito ng buhay at nakawin ang mga tangan na mutya.
Nakakasabay naman ang mga kabataan sa bilis at lakas ng mga albularyong gabunan. Ngunit kalaunan, makikita mo na agad ang agwat ng kanilang lakas at kakayahan. Punan pa na malalakas din ang limang mga kurkur na umaatake na din sa kanila. Tinamaan at nasapul na ang isang kasama ng mga ito. Agad na tumalsik ito at tumama doon sa pader at may sugat ito sa bandang tiyan. Bago pa ito makabangon, nandoon na ang dalawang matatanda at ang iba pang mga kurkur para tuluyan na nila ang bata. Ngunit maagap naman itong si Buwi na nagpakawala ng mga pag-atake at hinarangan ang mga ito. Tinamaan niya ang isang kurkur na naging dahilan para sumadsad ito sa lupa. Ngunit tinamaan na rin itong si Buwi ng mga pagkalmot ng dalawang matatanda. Kaya agad itong napaluhod sa lupa at ramdam ang matinding pangingirot galing sa sugat nito. Hindi rin magawang makatulong nung isang kapatid ng mga ito dahil abala din ito sa pakipaglaban doon sa isa pang matanda at dalawang kurkor. May sugat na din itong natamo. Napailing na lamang itong si Bowie. Naluluha na din ito para sa kanyang mga kapatid. Ramdam na nila ang nalalapit nilang pagkatalo at nalalapit na kamatayan. Ngunit bago pa mangyayari ang mga iyon, biglang may sumulpot na baging doon galing sa ilalim ng lupa. Agad na inabot ng mga pagpitik ng mga ito ang tatlong matatandang gabunan at ang mga kurkur. Gulat na gulat ang tatlong magkakapatid. Hindi nila lubos maisip kung saan galing ang mga baging na ito. Batid nilang mayroong orasyon ang pinanggagalingan nito at tumulong ang nilalang na nagmamay-ari nito sa kanila. Pagkatapos, mayroong bumagsak na dalawang katao sa kanilang harapan, dalawang kabataan, at wika agad ng isa sa mga ito na si Buhawi. Hindi namin kayo kilala mga kaibigan, ngunit mas pinili namin na tulungan kayo. Hindi pa panahon para matapos ang inyong mga buhay. Napatalon naman agad ang tatlong matatanda habang galit na galit at pinagpuputol ang mga baging na patuloy na umatake sa kanila.